Pinaghahanap na ng mga pulis ang leader ng Bayawak Gang na nagbantang aatake sa isang barangay sa Las Piñas. Pero ayon sa mga pulis, posibleng gusto lang mag-viral ng mga miyembro ng grupo kaya nanakot. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Nababahala ngayon ang mga residente ng Barangay Talon four sa Las Piñas dahil sa kumakalat na post sa social media ng isang grupo na kung tawagin ay Bayawak Gang. Sa nasabing post, pinakilala nila ang kanilang leader na isang Boss Bay. Nagbabala ang grupo na susugurin nila ang lugar dahil sa pagkamatay daw ng miyembro nila na si Edong. Target nilang gantihan ang anilay mag-asawang Malu at Julius. Banta nila, gagawin nilang malamarawi ang barangay kung kinakailangan. Kasama pa sa post ang mga larawan ng mga armadong lalaki, bagay na ikinatakot ng ilang residente.
Siyempre po nangamba ako lalo na sa mga anak ko. 'Di ba? Ang anak ko kasi laging napasok sa school. Oh, eh paano kung biglang mapagtripan, di
Ayon sa Las Piñas Police, tukoy na nila ang sinasabing leader ng grupo sa post na si Boss Bay. Kinilala siyang si Gilbert Albios, isang rapper at content creator. Ipinakita pa ng Las Piñas Police ang ilang YouTube video kung saan nagra-rap si Boss Bay. Tingin daw ng P N P, gusto lang mag-viral ni Boss Bay kaya ginagawa ang post ng pananakot.
Dati itong vendor. Tapos gusto niya maging malapit sa pulis nung araw. Maraming kinakaibigan na pulis siya, nagpapaselfie. Rapper. Nag, oh, nag-flip top siya, yung mga ganun. Tapos uh, gumagawa siya ng mga script ng pagbablog niya. Kaya meron may mga post na ganyan.
Sa impormasyon ng mga pulis, tatlo lamang ang miyembro ng Bayawak Gang at hindi tatlumpu. Peke rin daw ang mga larawan ng mga armadong lalaki sa kanyang post.
Na-downgrade na namin ito at uh, napatunayan namin yung uh, mga photos na pinost ni Boss Bay ay uh, crinap lang niya doon sa Mexican drug cartel. At yun yung dinikit niya. Kaya sa ngayon, subject of uh, manhunt operation siya.
Tukoy na rin ng mga pulis ang Malu na pinagbabantaan ni Boss Bay sa viral post. Nasa pulpa sa C C T V ang mga tagpo noong tinangka umano ni Boss Bay na barilin si Malu nitong November fifteen lang. Magkasunod silang naglalakad sa eskinita hanggang sa maririnig na ang sunod-sunod na putok ng baril. Hindi naman nasugatan si Malu sa nasabing insidente pero bakas pa ang mga tama ng bala sa bahay nito. Wala na raw sa lugar si Malu pero nagsampa na siya ng reklamo laban kay Boss Bay. Sa investigasyon, lumalabas na pananakot lang ang gustong gawin ni Boss Bay dahil sa pagiging chismosa raw nito.
Issue about itong babae, merong kaibigan na chinichismis siya.
Kung saan sa ang mga barangay na siya ang responsible sa proliferation ng drugs, ng gambling, ng hold-up. Doon sa pinapost niya sa Facebook, gusto niyang patayin.
Pinaghahanap na ng mga pulis si Boss Bay na napag-alamang may pending na murder case. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.